Sabi nila, may mga gabing kayang baguhin ng isang saglit na desisyon ang takbo ng buhay mo. Minsan hindi mo alam kung kailan darating. Minsan hindi mo rin alam kung anong presyo ang kailangang bayaran. Ako si Marco, tatay sa umaga, macho dancer sa gabi. At isang lalaking minahal, iniwan, at muling natutong magmahal sa pinakahindi inaasahang pagkakataon.
Pinoy Narratives. Mga kwentong hatid mula sa narasyon ni Wilson Peredo.
Kung ngayon mo lang ako nakilala, baka isipin mong biro ang buhay ko. Pero totoo ito. Ako ang guard na nagbabantay sa isang bangko tuwing umaga. At ako rin ang lalaking sumasayaw sa ilalim ng mga makukutitap na ilaw. Nakahubad ng t-shirt, naka-oil ang katawan, at pinapalakpakan ng mga babae at baklang naghihiyawan sa entablado. Sino ang mag-aakala na ganito ang kapalarang tatahakin ko? Pero bago ang lahat, ikukwento ko kung paano ako napunta rito. Hindi ako ang tipo ng lalaking madaling bumigay sa luha. Pero nang iwanan ako ng aking kinakasama, halos gumuho ang mundo ko. Kasama niyang nawala ang mga pangarap naming dalawa. Iniwan sa bisig ko ang anak naming sanggol, si Miguel. Ang sakit isipin na ang dahilan ng lahat ay pera. Akala ko sapat ang pagmamahal. Sapat ang pagkayod ko bilang security guard para sa maliit naming pamilya. Pero hindi. Dumating ang tukso sa kanya. Isang lalaking may kaya, may kotse, may bahay, at higit sa lahat, may malaking bank account. Sa isang iglap, naging tatay akong mag-isa. Sa araw, gising ako ng madaling araw para makapagluto, magpalit ng lampin, at ihanda ang gatas ni Miguel bago pumasok. Sa gabi na may halos wala akong tulog sa paghele sa kanya. Ngunit dumating ang panahon na hindi na sapat ang aking kinikita. Nasa ospital ang anak ko ng isang gabi dahil sa matinding lagnat at halos mabaliw ako kakaisip kung saan kukunin ang pangbayad.
Pinoy Narratives.
Mga kwentong hatid mula sa narasyon ni Wilson Peredo.
Doon ako inalok ng isang kaibigan. "Marco, alam ko mahirap tanggapin pero kung gusto mo kumita ng mabilis, subukan mo lang sumayaw sa club." Una, natawa ako. Ako? Macho dancer? E guard lang ako. Hindi ako sanay sa ilaw ng entablado. Pero nang makita kong nanginginig ang maliit kong anak habang tinutusok ng dextrose, wala na akong pagpipilian. Kinabukasan, pumasok ako sa isang club. Pinahiran nila ng oil ang katawan ko. Pinasuot ng leather pants at tinuruan kung paano gumiling sa tugtog. Ang unang hakbang ko sa entablado ay parang paglunok ng apoy. Nakakahiya, nakakatakot, pero sabay nakakaadik sa bawat palakpak at perang ibinabato sa akin. Doon nagsimula ang kakaibang doble buhay ko. Umaga, bantay na naka-uniporme. Gabi, ilaw at sayaw ang kinabubuhayan ko. Minsan iniisip ko kung paano ako titingnan ni Miguel balang araw kung malaman niya ito. Pero lagi kong sinasabi sa sarili ko, para ito sa kanya. Para mabigyan ko siya ng gatas, gamot at kinabukasan. Kahit na ang kapalit ay dignidad ko. At doon sa gitna ng magulong gabi ng club, nakilala ko ang isang babae. Si Clara.
Pinoy Narratives. Mga kwentong hatid mula sa narasyon ni Wilson Peredo.
Si Clara ay hindi tulad ng ibang babaeng pumapasok doon para magpakalunod sa alak at maghagis ng pera sa amin. Tahimik siya. Nakasuot ng simpleng damit at parang hindi siya bagay sa madilim at maingay na lugar na yon. Nakaupo siya sa sulok, hawak ang isang maliit na libro. Hindi ko alam kung bakit siya naroon. Pero mula sa entablado, siya lang ang hindi nakatingin sa akin habang sumasayaw ako. Para bang hindi niya ako nakikita. At doon ako unang na-curious. Pagkatapos ng set, naglakas loob akong lapitan siya. "Hindi ka bagay dito," sabi ko. Pawisan at humihingal pa.
Tumingala siya at doon ko nakita ang mga mata niyang puno ng hiwaga. "At ikaw," sagot niya, "hindi bagay maging macho dancer." Napatawa ako. Hindi ko akalaing may maglalakas loob na magsabi niyan sa akin ng diretso. Nagpakilala siya. Clara, isang babae na pagkagulat ko, ilang buwan na lang at papasok na sa kumbento para maging madre. Hindi ko alam kung anong sumpa o biro ng tadhana ang naglapit sa amin. Siya, isang babaeng naghahanda ng buhay para sa Diyos. Ako, lalaking kumakapit sa kaligtasan sa pamamagitan ng sayaw. Pero kahit ganoon, nagkaharap kami sa gitna ng dalawang mundo. Naging madalas ang pagkikita namin. Minsan dadaan siya sa bangko at magpapanggap na may aasikasuhin. Minsan makikita ko siya sa parke habang hinihele ko si Miguel. Doon nagsimula ang mga pag-uusap naming mahaba tungkol sa Diyos, sa pamilya, sa pangarap, at sa mga sugat na dala namin sa puso. Unti-unti nararamdaman ko ang hindi ko dapat maramdaman. Isang damdamin na matagal ko nang iniiwasan. Pag-ibig. Pero laging may pader. "Marco," sabi niya. Isang gabi habang naglalakad kami sa tabi ng simbahan, "Marco, hindi ako pwedeng magmahal. Nakalaan ako sa kanya." At ako naman, huminga ng malalim. "Clara, naiintindihan ko. Pero hindi ko kayang itanggi na tuwing kasama kita, parang ako ulit yung dating Marco. Hindi yung dancer na nagpapanggap sa entablado. Hindi yung iniwan ng kinakasama. Ikaw lang ang nakakita sa akin bilang ako." Lumipas ang mga linggo at mas lalong lumalim ang aming ugnayan. Hindi ko alam kung milagro o kasalanan ang tawag doon. Ang alam ko lang, sa bawat ngiti kay Miguel, sa bawat haplos niya sa kamay ko, may isang bagay na bumubulong sa akin. Baka naman may plano ang Diyos na hindi pa namin nauunawaan.
Pinoy Narratives.
Mga kwentong hatid mula sa narasyon ni Wilson Peredo.
Dumating ang araw na dapat ay papasok na siya sa kumbento. Ako, gulong-gulo at parang mawawala na naman ang lahat sa akin. Pero bago siya tuluyang pumasok, lumapit siya sa akin. "Marco," bulong niya, "matagal kong ipinagdadasal ito at sa bawat pagdasal ko, pangalan mo ang bumabalik." Nagulat ako at hindi makapaniwala. Ngunit doon ko naramdaman ang himala. Sa halip na pumasok sa kumbento, pinili niya manatili sa mundo at sa piling ko. Hindi ko maipaliwanag ang tuwa. Para akong natubos, hindi lang bilang ama, kundi bilang lalaki. Ngayon, kasama ko siya sa pagpapalaki kay Miguel. Hindi ko na kailangan pang sumayaw gabi-gabi dahil nagtayo kami ng maliit na karinderya malapit sa simbahan. Magaan ang pakiramdam, hindi perpekto pero totoo. At tuwing gabi bago matulog, tinitingnan ko sila, si Clara at si Miguel. At sinasabi ko sa sarili ko, minsan ang mga sugat at kahihiyan na akala mo'y katapusan na ng lahat, ay siya palang tulay patungo sa pinakamagandang simula.